Ayan mga idol, isang magandang good morning na naman mga idol. At ngayon mga idol, nandito tayo sa L R T, L R T station mga idol. Uh, sakay tayo ng L R T na naman, hindi naman tayo mag-iba na naman mga idol. Hindi naman sa truck. Ayan, nandito tayo sa... Ayan mga idol, bago tayo magpatuloy sa ating video, uh, baka naman pwede pa share, like, and subscribe to my YouTube channel mga idol. Kasi Alan Byahero Vlog, Byahero mga idol. Fifth Avenue tayo mga idol, nandito tayo sa taas ng Fifth Avenue. Ay tayo sasakay ng L R T, papunta tayo mga idol ng ano, ah, Pasay. Papunta tayo ng Pasay mga idol. Ayan mga idol, eh, minsan makagala-gala man lang mga idol. Ayan, dito sa baba mga idol. Galing Quezon City yan mga idol, mga jeep. Galing sa Quezon City papuntang Malabon. Ayan. Ayan mga idol, dito muna tayo, mag-iba tayo ngayon. Uh, L R T na naman muna tayo mga idol, para makasakay man lang tayo kahit minsan. Kahit minsan-minsan lang mga idol, okay na yun, masaya na tayo. Kahit pa paano, kasakay din ng train. Diba? Hindi lang yung puro na lang truck mga idol. Ayan, dito ang Fifth Avenue mga idol, ito yung lugar ng Fifth Avenue. Napakaganda dito mga idol, magandang lugar. Kaya, kaya nagsilakihan ng mga building dito mga idol. Ayan oh. Nandito tayo sa taas ng Fifth Avenue. Kasi sasakay tayo ng L R T train. Ay, train na naman masakyan natin mga idol. Kasi araw-araw na lang truck. Ngayon, dito na naman tayo sa train. So, wala pa mga idol, matagal pa. Ah, dito lang muna tayo sa baba magtingin-tingin. Marami na rin nag-abang mga ayan, Fifth Avenue. Oh, mga idol. Fifth Avenue, Caloocan City. Ah, uh, marami din pala lang mga sasakay. Ayun, nandito na yung train mga idol. Ayan ang sasakyan natin. Uh, yun mga idol, sakay na tayo ng train. Sa wakas, sasakay din tayo ng train.
Amigo.